Hi guys. This is Pilingon again. Pero lamion. Dahil walang sudan ang pilingon. Look. Magbahog na lang taog Bear Brand Choco. Yan. Na-try nyo na ba ito ganito, guys? Ano? Yan lang. Lami po, guys. Ba? Higop, then butang luto. Na oh. Di ba? Ang mga walang ulam, ano, relate. Diba? Murag tempura. Parang champurado. Ang talap-talap. Diba? Kuha na po luto. Luto, lunod. O, diba? Isipin mo na nga, bulalo ni, bulalo ba? Bulalo nga baka. Kalami sa bulalo. Kuha na po luto. Butang. Ano ara? Pag walang ulam, ganun ang gagawin. Kiki oh. Na, hingi, na, wala man ko ulam, Kiki. Na, ano man, higop po ka ng Bear Brand Choco, Kiki. Wala man ako ulam. Luoy man, Kiki. Nangalabit siya, guys. Hingi. Ayun. Ano pa? Oh, di ba? Did you eat this? Did you try that? Guys, are you try it? Ba? Kaluoy ni Pilingon. Og sa in English pa, try it. You love it. Because it's yummy it. Naagas. Ayun. Murag gid tempura.
Solve na, guys. No, ana. Ganyan ang mahirap na walang ulam. So, try, guys. You try, guys. Bye-bye, guys. Thank you for watching.